Shout out po. Ito pala yung kinat ko kanina. Yung limahan sa kaniman, wala pa yun. Hindi ko pa nakagagawa ng pukpok. Ito. Ito po yung
Open pa na picture.
Teka lang. Ito po yung ano, order ni
Mike Chavez.
Mr. Ano? Mike?
Mike.
Ano apelyido?
Chavez yan. Chavez.
Eh, Mr. Mike Chavez, pakikuha na lang po ito. Ito po yun, oh. Oh. Ng Cavite yata to, Cavite. Oh. Maganda po tong animan ko ngayon. Ito po yung kinat ko.
Upgraded na animan.
Animan na style ng ano, Araw, bandila.
Araw.
Ito po yun, ah. Oh, tapos meron din po tayong ganito. Ang gusto mag-order ng ganito, mayroon din po tayong ganitong design na. Saka meron pa rin po ako ilalabas na bagong design po. Hindi ko pala, ano ito. Oh, bagong design po yan. Ito yun. Saka kung sinong gusto magpagawa ng ano, 2.5 lang po itong ganito rin sa atin ha. Mayroon din po tayo. Yung Batman na pinag-isang Robin, Batman and Robin. Ito po. Ito po. Gumagawa rin ako ng ganyan, oh. Ah.
Mukha ng
2.5 lang. Sa harap ng jeep to. Batman and Robin. Makikita niyo yan sa ano ko. Mayroon yari na stainless yan, yung mga na-deliver, makikita niyo.
Superman.
Superman at Batman nga pinag-isa. Kapag Superman lang, hindi kanya design. Ito po, oh. Superman at Batman. Oh. Saka kung kailangan nyo po ng busina, available po na rin sa atin yung busina. Meron din po tayong busina available. Ito po, oh, wala tayong dugtong, oh. Walang dugtong ha. Oh. Walang cut yan, oh. Wala. Walang dugtong. Bukas ko na mayroon akong isa pang design, gagawin ko pa lang bukas. Yun, nakakabaliw talaga yun. Maganda na yun, lalo.
Tsaka, ito, mayroon ako rito pambadya. Baka gusto nyo. Dalawa na to, dalawang piraso. Sino may gusto nito, dalawa na lang, oh. Oh, buo. Ang ano yan, badya. Visor, available din po sa ating visor, ah, side visor. Sinend mo na. Ito yung busina natin, oh. Ito. Ito, mga busina namin, ito. Gumagawa kami ng ganyan, busina. Yung magkano nyo yan sa Facebook page namin, makikita nyo po yan. Okay po. Bye-bye.